Bukas si House Speaker Martin Romualdez na dinggin ang lahat ng isyong bumabalot sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Paliwanag ni Romualdez, may prosesong dapat sundin sa mga panawagan na magpatupad na ng total ban sa POGO. Ayon kay Romualdez, kailangan magsagawa ng mga hearing kung saan pakikinggan ang lahat ng stakeholders hinggil sa kanilang posisyon, pabor o kontra sa pananatili ng mga ito sa bansa. Sa pamamagitan nito, sinabi ni Romualdez, dito matitimbang ng Kongreso ang pinakamagandang hakbang na dapat gawin laban sa POGO. Nilinaw din ng House Speaker na doon siya sa panig na dapat manaig ang ating mga batas at sa mga dayuhan na sumunod sa ating mga patakaran. Sa Kamara, naaprubahan na noong Pebrero ng House Committee on Games and Amusement ang House Bill fifty eighty-two at ang House Resolution eleven ninety-seven. Ito ay ang mga panukalang batas na layuning i-ban ang POGO at ideklara ang operasyon nito na ilegal pero hindi pa na-schedule para matalakay sa plenaryo ng Kamara. Para sa M B C T V Network News, ako si Mil Gregonan. Sama-sama tayo, Pilipino.